Hello, good morning everyone. I'm Maria Jessca V. Plegaria, isang guro, at ngayon ay excited akong i-share sa inyo ang isang napakagandang teaching tool at ito ay ang ClassPoint. Ano? So together, let's transform education today by teaching PowerPoint effectively, engaging students in the classroom using ClassPoint. Okay, so let's start. What is ClassPoint? So, ang ClassPoint po ay isang PowerPoint add-in. So, ito ay pandagdag na feature sa ating ordinary PowerPoint na kapag na-install mo na, lalabas na ito bilang uh, isang bagong tab sa ribbon ng PowerPoint natin. Also, ClassPoint transforms presentations into interactive sessions. So, hindi na basta-basta lecture lang yung gagawin mo in your discussion. So, pwede kang magpa-quiz like multiple choice, uh, mga short answer, or you can also uh, allow your students to draw, ano, to conduct a drawing activity at makuha ang sagot ng mga estudyante mo ng real time. So, para siyang uh, live na classroom interaction. Next, ClassPoint is ideal for educators. So, lalo na sa mga teachers na tulad natin, uh, perfect ito. At nakakatulong ito para mas maging engaging and participative and also fun ang ating klase. So, kahit face-to-face man ito or, uh, or online. Ayan. So, nakikita natin, ano, ayan sa slide. Uh, this is our uh, PowerPoint. Ano, yan yung nasa taas. Tapos makikita natin dito, bandang right side, ang ClassPoint. So, kapag na-install na natin yung ClassPoint, lalabas na ito bilang bagong tab sa ribbon ng ating PowerPoint. Okay. So, ang ClassPoint ay mayroong iba't ibang uh, feature. Ano? So, una sa lahat, ang pinaka-highlight ng ClassPoint ay ang interactive quiz tools. Yan. So, pwede tayong magdagdag ng mga real-time quiz habang naka-slideshow ka, tulad ng, ayan, nakikita natin, ano, yung multiple choice. So, kung saan mamimili ano, ng sagot ang ating mga students. So, maganda ito para sa mga quick review as well as pre-test or yung mga summative test na ating mga ginagawa. Also, automatic ding nakikita ng teacher or natin kung sino ang mga uh, sumagot ng tama at mali sa ating mga question. Another one is yung short answer.
Okay, so short answer, dito magta-type naman ng mga maiikling sagot ang ating students gamit ang sarili nilang mga salita. So maganda ito para sa open-ended questions or yung mga definitions or opinion-based answers. So nakakatulong to para mas ma-practice ang pag-iisip ng ating mga estudyante. Also, another quiz tool is yung word cloud. Ayan, ano? So yung word cloud, uh, yung mga sagot ng students natin, ipinapakita siya sa screen bilang grupo ng mga salita. So kapag maraming estudyante ang nagsagot ng same answer, lalabas ito na mas malaki sa ating cloud. So maganda to sa pagkuha ng feedback, mga quick survey or brainstorming ng certain topics. Also, slide drawing. Ayan. So, pinahintulutan nito ang ating mga students na mag-drawing o mag-mark sa side, sa slide rather, sa slide mismo gamit ang kanilang finger or yung stylus or yung mouse na gamit nila. So, maganda to sa mga subjects na kailangan ng visual response, katulad ng math, art, or uh, science. So, nakikita natin mga teacher ang outputs in real time. Ayan. Pwede rin yung image upload. Ano? So, pwede mag-upload ng pictures or ng images ang ating mga students bilang sagot. So, kunwari magpapahanap ka ng, ng object sa bahay nila na may specific shape or color. So, pwedeng makapagbigay ito ng mas creative at hands-on experience. Okay. So, 'di ba? Makikita natin ang kanilang sagot sa screen, no, live. It's and, and it's very engaging. Also, another uh, feature is yung annotation tools. Yan. So, yung annotation, annotation tools, sobrang helpful nito. So, pwede kang magsulat, mag-drawing, or mag-highlight ka mismo sa, sa slide mo habang nagtuturo ka. So, kung gumagamit ka ng stylus or yung touch uh, screen, mas madali pa to. Yan, no? Nakikita natin sa screen. So, pero kahit mouse lang ang gamit mo, magagamit mo pa rin to. At uh, very useful siya, lalo na kapag gusto mong magbigay ng mga on-the-spot explanation or makapag-emphasize ng certain topics. Another feature of uh, ClassPoint is yung gamification with stars. Yan. So, nakaka-excite ito ano, sa ClassPoint yung gamification feature niya. Kasi habang nagsasagot ang mga bata, pwede mong bigyan sila ng mga stars ano, bilang recognition or rewards. And of course, yung ganun uri ng recognition and rewards, nakaka-boost ito ng motivation and participation ng mga bata. So, mas nagiging competitive, very fun ang atmosphere ng, ng klase.
Another feature po is yung easy to install and use. Ano? So, yung ClassPoint. Madali lang itong i-install. So, pupunta ka lang sa website at ida-download mo ang installer. So, kapag na-install mo na, makikita mo na yan sa ating ano, slide. Ano? Makikita mo na ito sa PowerPoint ribbon tab na parang regular feature lang. So, wala kang kailangang aralin ng matagal. User-friendly ito at perfect sa mga tulad natin, ano, mga busy teachers. Okay. And uh, to summarize, ano, so ang ClassPoint, uh, napaka-interactive nito, uh, engaging, easy to use, and of course, student-centered. No? Ito ay isang powerful, uh, tandaan natin, no, ito ay isang powerful add-on lang sa ating PowerPoint na talaga namang nakakatulong sa ating mga guro para mas uh, maging dynamic ang teaching at mas involved ang ating mga learners. So kung hindi nyo pa ito natatry, I highly encourage you to give it a shot. You and your students will love it for sure. So maraming salamat sa inyong pakikinig. Again, I'm Ma'am Jessca, reminding you to teach with power. Now supercharge with ClassPoint. Happy teaching, mga kaguro. Thank you.